Ah, C B. C B. Tacloban na ikaw. Naligo ka sa ilog.
Taga-Himamara ka na, hindi ka na taga rito.
Iwan ka namin sa Himamara. Tisok-tisok ka suba. Ikob. Taga-Leyte na ikaw, Ikob. C B. C B. C B. Hi, bye. C B, taga-Leyte ka na. Dandahan lang yan.
Ayan guys, so dito na kami sa Tacloban, pabiyahe na kami papuntang ano guys, Himamara. So ang ginawa namin guys, naloko pa kami doon sa ano, sa taxi sa Tacloban, no. So ang hirap talaga pag wala kang alam kasi nga um, ang nangyari nga is yung taxi parang biniyahe lang kami ng one minute. Then siningil lang kami, siningil kami ng three hundred. Tapos binaba lang kami doon sa may nakaparada na van. Hindi kami mismo binaba doon sa sa terminal kasi ang gusto ko sana sa terminal ng mga van papuntang Ormoc to Baybay Leyte. Kaya lang niloko kami ng taxi driver and then tinikitan pa ako, nabwisit ako doon sa driver na yun. Next time alam ko na, kaya kailangan kong, hindi ko kasi na-videohan eh kasi nga sobrang pagod na talaga. And then nandito na nga kami sa ano guys, um, uh, Patong, bibiyahe na kami. Nagpasundo na lang kami kay ano, kay Franklin. So malapit na kami sa aming ano guys, sa may, sa aming tawag dito, um, barrio. Ayan, kasi nandito na kami sa Patong. So ito na yung daanan. Medyo maganda na nga yung daanan dito guys kasi nga ano, ayan o, nakikita nyo naman simentado. Ay, ay hindi pa pala sa Patong to, pababa pa lang, paakyat papunta doon.
Ayan, ito na yung patong. Ayan, kita nyo. And then ito na nga yung ano pa dyan sa may kaila tawag dito, yung Candido. Ayan, sa Candido na to banda guys, yung ginagawa yung ano, yung kalsada. Pina-flat nila yung kalsada dahil nga ano, maputik. And then ito na nga yung on the way papuntang Himamara. Nakita nyo naman yung kalabaw. Oh. So, ayan, may nagkupra pa. Sa kasagsagang palad guys, nag-brown out pa dito kaya gamit namin itong ilaw ng ilang taon nang nakalipas. And then kinabukasan nga guys, nagpabugha nga ako kahoy sa akong kuya kay wa jud mi sugnod niya. Wala sad mi ano, wala sad mi gasol dahil nga kailangan pang bibilhin yun sa ano, sa city. Kaya inutusan ko muna siya magbugha kasi gusto kong magsaing ng saging. Ayan. So itong saging na to is galing doon sa puno ni Ate Leyte Girl Channel. Doon kasi medyo ano na, pwede na siyang anuhin. Pwede na siyang saingin kasi nga ano, mahinog na nga yung ila ano, yung nasa puno.
Ang alin?
Ayan, 'di ba? Ang sarap-sarap kaya magsaing sa ganitong ano guys, yung kahoy, 'di ba? Lalo na pag bigas. Ang sarap niya kainin. Ayan, so nag-i-enjoy nga ako guys. Busy-busy ako sa pag ano ng ano, saing. And then gusto ko rin magsaing ng ano, ng kamote after that kasi nga ano, maliligo kami sa ilog. Ala, sige huyop. So in fairness, marunong pa rin pala ako guys mag ano, magpasiga ng kahoy. Ayan, binuhusan ko lang naman yan ng ano, gasolina tapos lumiyab na. Char. And 'di ba, ganito talaga guys pag sa probinsya, 'di ba? Nag-i-enjoy talaga ako kahit wala kang ano, pambili ng gasol, basta may kahoy ayos na.